Noong October seven, eighteen forty-six, ang Gobernador General ng Espanya na si Narciso Claveria ay naglabas ng isang kautusan laban sa mga palaboy na humihiling sa mga otoridad ng probinsya na kunin ang mga istambay at pagkatapos ng pagtatanong, na gamitin sila sa mga pampublikong gawain sa loob ng isang buwan at pagkatapos ay ibalik sa kanilang mga bayan. Si Claveria, na naging Gobernador General ng Pilipinas noong July sixteen, eighteen forty-four hanggang December twenty-six, eighteen forty-nine, ay kilala rin sa pag-angkop ng mga apelyidong Espanyol sa mga katutubo. Itinama ni Claveria ang kalendaryo ng Pilipinas, gumawa ng mga reforma sa opisina ng Alkalde Mayor at nagtatag ng isang kasino, ang Sociedad de Recreo o Recreation Association. Ang ilang mga papeles na itinatag sa loob ng kanyang termino, kabilang sa mga ito ay ang La Esperanza at Diario de Manila. Sa panahon ng kanyang termino, isang aklatan ng militar ang itinatag at ang unang mga steam war vessels ay binili mula sa London. Nakuha niya ang mga titulo ng bilang ng Maynila, Viscount ng Claveria at ang Cruz ng San Fernando. Personal niyang hiniling sa hari ang kanyang pagreretiro at kalaunan ay bumalik sa Espanya. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung ano ang meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Yes, yan naman.
O, di ba? Yun yung kwan, yun yung siya din yung nagbigay ng uh, batas dati.
Oh.
Oo, na magandang batas.
<laughs> Palaboy 'no?
<laughs> Hindi, hindi lang yun sa palaboy.
Ay hindi sa palaboy, oo.
Oo, meron pa siyang ibang gilo. Yung decree um, ng pag, uh, pag, pagbibigay ng apelyido dati sa mga ninuno natin.
Oo. Oo. Yes, yung mga E, mga E.
Oo. Oo, mga tawag dito, mga Spanish na mga apelyido sa mga ninuno natin.
Realonda. Oo. Oo.
Ikaw ba may tunog Spanish din ba yung apelyido mo?
Valerio? Ay, iba pala, iba, iba,
Ay!
Valerio.
iba.
Oo, pero parang oo, Vale,
Valerio. Arr.
Valerio.
Valeo.
Oo, Valerio.
Oh! Ah, yung Valeo kasi yung kwan dyan. Ino to, J Valeo. <laughs>
<laughs>
J Balay mi, Jai? Valeo.
Malayo.
<laughs> Kayo, sir?
<laughs> Oo.
Meron po. Ah,
Ah.
Oo.
yes, it's Mejia Serra. So
Mi- Mejia, oo.
Mi Mejia Serra.
Very kwan yung Mejia at saka yung Serra.
Oo, Mejia Serra.
Oo. Bundok yan.
Oo.
Sierra Madre. <laughs>
<laughs>
Pero maloka ka sa apelyido niya.
Oo. Hmm.
Hmm.
Ano?
Inventor.
Inventor.
Oh, social.
<laughs> Oo.
Hindi siya tunog Espanyol.
Oo.
Tunog manggagawa.
Oo.
Oo, kasi nga ginagawa mo, nag, you, you invent.
Oo, iimbento ka.
Mm-mm.
<laughs> Oo.
Oo, Jose Robert Inventor.
Kayo po, ano pong entry ng last name?
At mga ka-M P, no, ang sa...
Oo, oo, i-ano mo ma i-ano mo Madam Bea.
<laughs> Ha?
Lugi.
Ang first name ko, Miss. Ang pangalawang pangalan ko, Bea. Miss Bea.
Bea.
<laughs>